Hello guys, nabitin sa trabaho kaya ano muna tayo.
Parang Lumakas, lumano, una ko kasi tumakaw ko sa sala eh.
Tingnan, halika rito, i-ano mo.
Hindi.
Para makita ng mga at kaibigan natin na dati kang boksingero.
Boksingero ako dati. Kaya hindi ako, kaya, ano, oh, ayun na, dati, laki ng katawan ko dati.
Oo nga guys, malaki ito. Ah, lapad guys.
Ha? Alam mo, mas maputi na pala ako sa'yo, tangin lang yan.
Siyempre, Amerikano pa eh. Eh, negro lang ako.
Hindi, kaya, eh,
Okay guys, papayos ako guys. Gagayahin na lang kumpare ko.
ito yung kape mo kasi, taas kape sukal. Ba't di mo kuha to, Bert? Hindi ko kamo ni ano to, ni Galvin. No?
Siguro.
Ito mo parang dikit na dikit na oh. Saan ba yung ano nito?
Okay. Sumasakit na naman.
Dikit na dikit na eh.
Relax. Relax muna guys. Oh, dito pre, ikaw naman. Oh. Para masanay ka ulit sa pagiging boksingero.
Yun na.
Huh.
Ayaw balikan nakaraan ko.
Bakit ayaw na balikan ng nakaraan mo?
Tama na yung ano.
Para malaman nila na isa kang tunay na boksingero, ikaw yung dating ano eh, sparring partner ni Pacquiao, yung Bulagta.
Tama na yung nakaraang, tama na nagpamilya ko. Sarap ng arba ng rin. Paglasing ako lang nahulog ako sa ano. Gulong-gulong ko sa akin. Pababa. Kaya mo naman mag-ano eh, magtawa sa mag-isa, di ba?
Mm.
Oh. Ba't kailangan pa? Walang punta ka na, pupunta ka na kay Sergio.
<coughs>
Ano, maghanap ka ng kasama mo?
Hindi ah. Kunwari lang si Wabo Suabe.
Na.
Na ganun.
Ano ganun?
Na inaasar ka lang nun.
Na ano?
Napapalitan ng ano, mag-overtime.
Huwag kang magtitiwala sa kanila, tatanda mo yan. So, ang inaano ko rito,
Oh. Okay, last muna guys para makapag-relax.
wala akong punta ngayon eh.
Ay, sir. Dito na ako. Eh, ayoko na kung kaibigan ko na kasi hindi ako pwedeng ano.
Okay. Bye-bye muna guys.
Ayoko na akong.